So isang magandang umaga mga kaibigan, mga kapatid, Luzon, Visayas, Mindanao. So ngayon lang tayo nakapag-video mga kaibigan, simulat ng pagdating ng bagyong Cristine. Dahil nawala tayo ng internet uh, dahil na rin sa sama ng panahon. So ngayon ay araw na ito ay ito si Boatbuilder ay nagpapasalamat po sa inyo na maging ayos ang ating panahon na ngayon dahil bawat isa sa atin ay makapaghanap buhay. So mga kaibigan, ay tigil tayo muna sa ating mga paghunting ng mga iba't ibang mga ano natin sa ating kalikasan, yung mga madisko, makikita natin na mga mga kaiba sa mga mutya. At sa trabaho na rin natin sa ano, paggawa ng pambot mga kaibigan ay natigil na rin, matagal na. Dahil simulat na tayo ay nandun na tayo sa isang barangay tanod, barangay pulis, ay hindi na natin matugunan at na, mayroon din mga extra income na nawala sa atin. So ngayon ay araw ng November four mga kaibigan, Martes, ay celebrate tayo ng uh, aking birthday. So happy birthday to me. So maraming salamat sa Diyos Ama na binigyan tayo ng lakas ng ating pangaraw-araw, pangangatawan, sa uh, bigay sa atin ng mga biyaya, pagkain, sa tubig at hangin. So maraming maraming salamat Diyos Ama. At sa lahat sa inyo mga ka-viewers, ah, sana ay sa ngayon nasa mabuti kayong kalagayan. Ako po ay napasalamat sa inyo sa aking pag sa aking YouTube channel, sa pag-subscribe. So paki-like naman mga kaibigan. So mayroon akong isi-share sa inyo mga kaibigan dahil wala tayong magagawa. So ang ginawa ko sa bagyong Cristine mga kaibigan ay iniipon ko yung ano, yung mga niyog mga kaibigan na uh, galing sa natangay ng ano sa mga bundok sa ilog, yung mga niyog. Uh, ginawa ko ay binalatan ko mga kaibigan dahil yung bao, tulad nito mga bao ay magagamit natin yan panggatong, o di kaya ay magagamit natin ito mga kaibigan. Kahit hindi mo ibenta mga kaibigan ay magagamit natin ito sa panggatong. So bawat isang kilo nito ay tres pesos. So sayang na rin kung hindi natin iipunin. So ito ay ginawa ko, naglukad ako ng ano, niyog.
So para dahil mahal, mahal ang kilo dito, uh, fifty pesos yung isang kilo ng kopra. So ang naipon ko ay mahigit fifty pesos. fifty pieces yung naipon ko na ano, na niyog. So kinuha ko, inipon-ipon ko dahil sayang mga wala tayong mga extra income. Uh, makadagdag na ito sa ano, pang-araw-araw natin na pangangailangan mga kaibigan, dahil hindi sapat yung income natin sa isang buwan o sa isang linggo, sa isang araw ay hindi sapat yung income natin. So hirap tayo dahil hindi tayo napili bilang isang beneficiary ng ano, uh, tulong ng gobyerno. Wala tayong makukuha. So sa palagay ko, ang masasabi ko na ano, tama pala yung sinasabi nila na pinipili na lang yung tao, dahil bawat ano naman buwan nito ay laging nag-update ang gobyerno sa survey. So hindi tayo napalad. Iwan ko kung bakit, dahil parang ano, may pinipili mga kaibigan. Uh, hindi tayo naka-avail sa mga, mga bagong programa ngayon, tulad ngayon yung Walang Gutom, uh, worth of three thousand yung mga grocery na pamimigay. So buwan-buwan yan mga kaibigan dito sa amin. So malaking tulong na sana yon. At bakit tayo na hindi tayo na ano, wala naman tayong source of income. Yung trabaho natin ay job-job lang, part-time. Hindi naman tayo, yung iba mayroong mga stable na trabaho, nakasali naman sila ng tulong ng isang gobyerno. Tayo hindi. Bakit ko kung iwan? La updated naman tayo sa mga ano nila, programa. So gagawa na lang tayo sa ano, uh, sariling diskarte natin mga kaibigan. Kahit anong diskarte na pinapasok natin, basta marangal. Wala na yung problema sa akin, okay na yan. Yung kaso lang ay share tayo sa budget sa aking ano, nag-aaral ng college. So hirap tayo. Sa isang linggo ay pang-allowance lang. Ayun na nga, utang, utang na naman. Maka-income tayo na mabuti yung income natin ay saka natin mabayaran. Minsan ay hindi tayo makabayad.
So buti na lang may mga tao din na tumutulong sa atin minsan, uh, mga kaibigan. So sideline natin mga dito sa akin mga kaibigan ay mayroon kung mayroon nagpalittering ng mga bangka, ayon. So makabili tayo ng pang araw-araw. Uh, minsan wala. Yung trabaho natin na paggawa ng pambot ay natigil. So nga ay pinag-isipan ko mga kaibigan na mag baka dumating yung panahon na mag-resign ako ng ano ng aking barangay police dahil no, simulat ng ano ng barangay police ako, mayroon ng mga trabaho na nawala sa akin na ano uh, hindi sapat. Yun nga, pinag-isipan ko noon, pero akala ko ay makatulong. Makatulong naman tayo sa ating mga kababayan, mga pagserbisyo sa barangay bilang isang barangay police. Pero ayun nga, pag i-focus natin ay kawawa yung ano natin, pamilya. So tulad ngayon, mayroon akong isa nag-aaral sa college. Ayun, mag third year high school, uh, college na. So naawa na ko. Hindi sapat yung pang-allowance niya araw-araw, kahit pangbigas, pang project, ayun, nagipit ako. Yun nga pala, maraming salamat nga pala sa Ate Bit Palyo na nakilala ko sa isang YouTube channel. Yun, nakabait yan mga kaibigan. Siya yung tumulong sa akin na nagbigay ng pang-allowance pang araw-araw. O, sabi niya na pag may kailangan ako ay magsabi lang sa kanya, pero ano lang, nahiya ako kay ate dahil sa totoo lang sa YouTube channel ko lang siya nakilala. So buti kung mayroon tayong mga sponsor, uh, nagbigay sa atin ng mga ano ay pang kahit kung mayroon nag-sponsor sa atin pa sobra-sobra, ay nagbibigay naman tayo sa ating mga kababayan na naghihirap. Dahil dito no, sa noon nung okay pa yung income ko ay nagbigay ako ng ano, uh, libreng bangka ng yung disagwan lang mga kaibigan. So ang gasto niyan sa isang bangka ay nasa five thousand dahil ako lang nagawa. Yun ay pinigay ko, tat tatlong piraso yon yung binigay ko. So ngayon ay wala na tayo, hindi na sapat yung income natin kaya hindi tayo nakatulong sa ano. So nag-focus muna lang ako sa ano, aking paghahanap buhay sa pangaraw-araw.
Tawag fifty pa ugma.
Iya nakuha gabi eh.
Oh. Ah.
Nagko lagi kayo no, kamarong.
Okay. Tsambahan.
Pila ka kilo niyo kuha?
twenty manikapin ko na.
Kilos? Ah, kwarta na. Ayun mga kaibigan, kagabi yung nag-light boat sila, nakahuli sila ng twenty kilos na ano, matambaka. Diyan lang kinukuha mga kaibigan, oh. Yan makikita natin yung buya na yan. Yan, yung buya na yan. Diyan lang. Ah, nilalagay na lang yung ano, yung ilaw. At pagka ano, mga tatlong oras o apat na oras, nilatagan nila ng lambat ang buong ano, bulong yung isang ilaw ay pinalibutan nila ng lambat. Yan ang mga diskarte dito sa amin, mga pag-isda. Ah, halos dito ah, ano, na nakatira sa amin ay mga pag-isda yung trabaho. So season na naman dahil malapit na na yung ano, ah, matapos yung breeding season. So panahon na naman ng ano, mga maliliit na isda, yung yung dilis. So ayun, ah, naghanda na nga ako ng ano natin, pang light boat, pang tikpaw-tikpaw baga ng maliliit na ano, yung lupoy. So baka baka ano tayo, dumating na yung panahon na yan ay malaking tulong na yan sa atin dahil marami tayong ano, baka huli tayo ng maliliit na isda. So shout out sa lahat ng mga viewers, paki-like naman at paki-comment naman mga kaibigan. Tulong bali tulong na rin sa ating ano, YouTube channel. Ngayon pag mayroon kayong nakikita na dollar sign, paki-ano naman sa mga mabuting kaibigan dyan, mabuting mga viewers.
So malapit na ang Christmas. Siguro mayroon ng mga yung iba dyan, may mayroon ng natatanggap na bonus, mga bonuses galing sa kanilang mga kumpanya. Yung walang mga trabaho ay umaasa lamang sa ano, sariling sariling diskarte baga. Yung mga ganitong mga trabaho kaibigan ay hindi ko ikinihiya nito kahit ganito lang, dahil ah, basta importante hindi tayo nang gumagawa ng ano, ng masasama. Yung mga ganito, kaya nagtaka yung mga tao, iniipon-ipon ko yung mga bao dahil na rin sa hindi nila alam na sentabos lang ito o naipon ito, marami na ito mga kaibigan. Malaking halaga na ito sa akin. Ito yung trabaho pang probinsya mga kaibigan. Pag nasa probinsya kayo, alam na alam ninyo ito mga kaibigan kung gaano kahirap yung ano, buhay probinsya. So bawat isa sa atin ay ingat-ingat lang tayo, lalo na sa panahon ngayon mga kaibigan. Maraming mga panahon na trahedya na nangyayari ngayong pasok ang twenty twenty-five. Mas matindi pa kaysa nangyayari ngayon. Ngayong papa-, para paparating yung twenty twenty-five, mas grabe pa rin ang maranasan natin. Bagyo, landslide, at mga disgrasya sa daan. Yan, mas grabe pa yan sa himpapawid. Yung mga ano, mas matindi pa yung ano, mag-ingat-ingat lang po sa paglalakbay sa himpapawid. Dapat ay huwag basta-basta. Uh, importante na okay yung panahon, kondisyon. So hanggang dito lang muna tayo mga kaibigan. Ito si Boatbuilder. So medyo mahaba yung video natin.
Yun, uh, fifteen minutes na tayo. So shout out sa lahat ng mga antingeros, antingeras. Shout out sa mga friends ko dyan, lalo na sa kay Ate B T Balyong ng U D N U C. Ate, maraming salamat po sa mga pinadala po niyo sa akin ng mga pira na tulong na rin sa ano, at maraming salamat din na sa iyong kabutihan na nakilala tayo bilang isang kapatid, at itinuring ka namin sa aming pamilya na isang miyembro ng isang ng aming pamilya. So mag-iingat lang po tayo sa ating paglalakad at huwag tayo makalimot sa ating Diyos Ama na may kapal. Panalangin at uh, pagsamba palagi sa ating Panginoong Diyos. So God bless at ingat. So like and share naman mga kapatid sa inyong mga ano dyan. So malaking tulong na rin sa iyong pag-like at pag-comment. Pasensya na po sa ating content na hindi masyadong ano, wala po tayong ano mga kaibigan, uh, edit-edit dito dahil hindi tayo marunong mag-edit. So bye bye muna mga kaibigan. Bye bye.